Patay ang isang barangay tanod matapos pagbabarilin sa kanyang bahay sa Cebu City. Habang sa Cagayan, tatlo ang patay nang biglang mamaril ang isang lalaking nakainom. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Hating gabi kanina nang magkaroon ng komosyon ang ilang customer sa kainang ito sa Barangay Sentro 2 sa bayan ng Lasam sa Cagayan. Rinig sa video ang pagtatalo. Maya-maya, bigla na lang may nagpaputok ng baril. Tatlo ang patay. Base sa investigasyon, nag-iinuman sa isang mesa ang dalawa sa mga biktima. Nasa kabilang mesa naman ang isa pang biktima at ang sospek na nag-iinuman din. Naghamon daw ng suntukan ang sospek sa mga biktima hanggang sa nauwi sa pamamaril. Ayon sa pulisya, posibleng napagtripan lang ng sospek ang mga biktima dahil hindi naman sila magkakakilala at walang dating alitan. Tukoy na ng pulisya ang sospek na si Oliver Padaguan. Tinutugis na siya. Sa Cebu City, sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Sawang Calero, pinagbabaril ang tanod na si Ronaldo Saavedra noong linggo. Kwento ng kanyang kapatid, nanonood lang noon ng TV si Saavedra nang dumating ang dalawang armadong lalaki.
Delivery lang. Sabi ng kuya ko, sino yan? Diretso. Dito sa giliran yung una sa leeg. Tapos, yung pangalawa dito sa may shoulder ko.
Dead on arrival ang biktima. Nakunan pa sa CCTV ang dalawang suspect na naka-helmet at kalmadong naglalakad sa eskinita matapos ang pamamaril. Tinangka na rin daw patayin ng di pa nakikilalang salarin ang biktima noong nakaraang linggo habang nasa palengke at barangay hall. Blanco ang mga kaanak kung ano ang motibo. May lead naman na raw ang pulisya sa mga nasa likod ng pamamaril.
Ma-confirm lang natin yung motive doon hanggang ano natin, until mahuli natin yung mga suspitsado. But again, as of now, we are looking at all angles sa ano niya, sa trabaho, sa personal.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.